Ang sira tay?
Sir, flat lang.
Ha?
Na flat.
Ah, flat? May pantapal ako rito tay. Tapalan ko para di ka na magtulak. Ang dilim dito sa dinadaanan mo eh.
Wala tayong pangkalas.
Hindi, meron po ako tay.
Ano kaya? Kayanin?
Ay, ito pala yung vulcanizing eh.
Sarado eh. Sarado.
Sarado? Ay, ito tay, meron akong gamit dito tay. Mukhang malayo na tinulak mo eh. Dito tayo sa maliwanag. Dito mo muna tayo.
Baka malayo pa pupuntahan mo.
Alin po?
Baka malayo pa yung pupuntahan mo.
Eh, papunta pa nga akong Binangonan tay eh. Kasi nakita kita dito, oh, nagtutulak ka sa highway. Napakadilim.
Parang ito yung tama oh.
Kanina ka pa nagtutulak tay? Kanina ka pa nagtutulak? Simula saan?
Sabay ko, galing Paupawan.
Lagundi. Lagundi Morong. Panlayo na pala ng tinulak mo.
Lahat ng kuwanan ko, daanan ko, sarado eh.
Ah, lahat ng nadaanan mong vulcanizing, sarado na? Eh, kasi gabi na eh.
Kaya nga,
Wala nang bukas eh. Ito tayo, gagawa natin ng paraan.
may ganyan pala. No?
Ano kayo wala pa ako may pantingin din dito ay.
Sa may Paupawan, banda yung pasunod-sunod.
Ay, malayo.
Dinaanan ko ilang vulcanizing dyan.
Puro wala.
Pwede na siguro yun.
Napansin ko na eh. Sa Abo, meron.
May battery rin palang kanya sa...
Hanapin natin yung butas.
Wala akong patanggal eh. Ganito ah.
Ayun oh. Ang laki pala ng butas eh. Ah, testing natin kung okay na. Tingnan natin kung okay na. Ah, tayo, okay na. Ah, tingnan natin, baka dalawa yung butas eh.
Nabasa na yung kamay mo.
Ah, okay lang ha. Ayun, okay na.
Yan. Yun. Ayan tay, okay na. Tay, testing mo muna tay. Iikot ka lang ng isa para sure ball tayo na makaka-uwi ka.
Quality.
Ano tay? Okay na? O yan, makaka-uwi ka na niyan. Ay, hayaan mo na yan pre. Hindi ako naniningil, okay na yan.
Hindi. Kung may iba, may matutulungan ka rin.
Oh. <laughs> Pre, alam mo, maliit bagay lang yan. Okay na yun. Sige na, gagabihin ko. Anong oras na eh?
Thank you.
Eh, gagabihin ka ng gusto. Sige na.
Maraming salamat. Tol. I-call mo ako sa Facebook ko.
Ingat. Sige, sige.